Pagkatapos ko maglakad kaninang umaga, umuwi ako, kumain, natulog. Nakatulog ako dahil pagising ko ngayon na anong oras na ngayon? Mag ano na, mag udto. Ano yung Tagalog sa udto? Tanghali, tanghali na dahil. Kaya maligo pa rin ako kasi kahapon hindi ako nakaligo eh. Oo. So, malakas yung alon. Alam nyo, sa totoo lang, natatakot ako sa mga alon. Kaya ang gagawin ko para makaligo pa rin ako ng dagat, because yo, sabi nila, ang dagat daw maganda talaga sa ating kalusugan. Nagdala ako ng tabo. Tabo is real. Bakit mo pahirapan yung sarili mo? Natatakot ka sa alon, kung gusto mo maligo ng dagat, well, you can use tabo at all. So tabo is here. Tabo is here to stay. Kaya, let's go! Maligo na tayo with tabo. <laughs> Ganun lang diskarte. Mindset ba? Mindset.
Diba? Try kaya natin. Ganon lang ba yan? Hindi ko talaga sasadyain. Natakot ako sa alon. <laughs> Yes, malaki kasi yung alon eh. Feel ko kasi yung alon na yan, para siyang ano, parang tsunami. Tsunami. Kaya, subukan natin. Pero magdala pa rin tayo ng tabo. Diba? Baka ano. Takot ako sa alon. Kayo din ba? Takot din ba kayo sa alon? Basta ako, takot ako sa alon. Siguro kung may kasama ako, okay lang. Pero nag-isa lang ako eh. Kaya mas mabuti na na to be safe. Malinis yung dagat. Kaso lang maalon. Kaya, tabo pa muna siya. <laughs> Malaki talaga yung alon, day. Doon ako naglalakad kanina, o doon. Diyan, umabot ako doon kasi nga malawak yung low tide kanina. Doon, doon, doon ako galing. Tapos, lakad ako dyan. Tapos, dyan bandang yan, may mga corals na tumutubo. Tapos, hanggang doon.
Hanggang doon lang ako. Tapos doon ako naglakad-lakad kaninang umaga. O, di ba? Ganun lang ang buhay, day. Kailangan nating magiging magtiyaga para gaganda ang ating kalusugan kung yan ang gusto mo. Kasi nakadepende sa atin yan, di ba? Kung gusto mo na magiging maganda yung kalusugan mo, then gawin mo yung kailangan gawin. Kaya, maligo sa dagat. Okay? Thank you so much. Maligo muna ako. Bye. Lakas talaga ng alon. Agay. Parang kung gusto mo mag-surfing, you can go your surfing. Agay, daming ano, daming mangain. Mangingitkit. Agay. Kinikitkit yung aking skin. Kinikitkit yung aking skin, day. Okay, ligo muna ako, ha. With my tabo. Bye. Transfer ako ng location. Kasi doon, may mas maganda na location. Mas lalong lumakas yung, or lumaki yung alon kasi malakas yung hangin. Kaya, I am trying to find a location that is suitable for me. Na hindi na ako gagamit ng tabo. Nandun, no? Ang sarap ng init ng araw. Ano na eh, tanghali na eh. Kasi mag 11:30 na. So dito ako maligo. In this area here. May tao. So, dito, oh. Yung place of ano. In this area. In this area here.
Liligo muna ako, ha? <laughs> So bad. Just give me a smile in your heart. Diyan ako naligo. Nagdala ako ng tabo. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear? Maybe, ang ganda ng dagat, oh. Pero maalon, kaya nagdala ako ng tabo. Kasi takot ako sa alon, day. Gwapa ko na. So, ayan, parang nasunog yung skin ko kasi ang init. Okay lang yan. Importante. Okay? Stay healthy always. Bye. Upo muna ako dito. Upo pa more. Nagutom ako pagkatapos kong maligo sa dagat, day. So, yan yung isda na binili ko kaninang umaga, fresh na fresh. Niluto ni Mother ng paksiw at saka yung iba prito para ulam ng mga trabahante. So, yung sa akin na yan, paksiw yan. Yung binili ko, inubos ko na yun. 2 kilo at kalahati. Fresh na fresh. Kaya, o, di ba? Sa susunod, siguro magbaon ako sa dagat. Ay no, hindi ako magbaon sa dagat kasi nga basa eh. Baka mas lalong mahirapan ako, mapapasukan ako ng lamig sa katawan pag doon ako kakain at nakakain ako sa dagat na basa yung aking katawan. So, siguro next time na lang, no? Ganon. Di ba? Naligo ako sa dagat, bayat na nagdala ng tabo. O, di ba? So, kain muna ako, ha? Yung kanin ko mais. Ano lang yan, dalawang bugon lang yan. Kain muna ako. Kain din kayo. Okay? Gutom na des.